Oh. Mm. Suabe. Mm. Mm. Sarap. Oh, yung laman. Mm, wala oh, oh. Welcome po mga kabraso sa panibagong vlog. Um, so ngayon ang gagawin natin, mamamana tayo ng isda at mangunguha tayo ng tayom. Sana may makuha tayo. So samahan niyo po ako mga kabraso. And let's go. Iyaw muna tayo mga kabraso. Kasi wala tayong nahuling isda. Kaya mangunguha na lang ako ng ano, ng tayom. Yun ang papapakin natin mamaya. So, abangan mo lang yan mga kabraso. Ito. Oh. Hmm. Mabango. Mabango, bango. Kaya ito nga pala yung gagamitin kong panguha mamaya ng tayom. Ito yung goggles, tsaka ito yung yung tawagin sa amin ano, tikpaw. Kasi matinik, kailangan ito gamitin. Yung napaisip lang ako kasi dito sa amin, yung tawag sa tulingan, turingan. Pero sa Tagalog, tulingan. Dito sa amin, turingan. Etong goggles, ang tawag dito sa amin, sirip. Di ibig sabihin, sa Tagalog, silip. Silip. Tay tayo. So, abangan yung mga kabraso, kuha tayo ng ano, ng tayom. Mga kabraso, yung nakuha kong tayom. Ayan, so tatanggalin ko lang yung tinik. Para. Eh, ito na mga kabraso yung ano, tayom. Tikman na natin. Pero marami pang tinik.
Hmm. Oh, pag natin nagka ah, hindi pa natanggal ulit. Mga tinik. Sarap. Ito yung loob. Ayan. Yung pinakamasarap dito yung ano, ito, yung kulay yellow niya. Ito talaga yung masarap dito. Siyempre, tatanggalin natin yung ano, yung parang mga bituka niya. Ayan. Ayan, yung mga bituka niya. Bituka natin. Oh. Hmm. Sabi. Hmm. Sarap. Hmm. Hmm. Sarap. Alam mo. Hmm. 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 Medyo mahaba pa kasi yung mga tinik niya, kaya tanggalin natin baka ito pa. Tayo. Pero mabilis na naman matanggal natin dito. Pag natinik ka dito, ang pinaka number one talaga na pagtanggal ng tinik nito, ano, i, i ano lang, oh, maya maya, tanggal yan. Ayun, oh. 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 Nasa natin suka. Hmm. Sayang. Hmm. Sarap. Ah, tingnan natin kung ano. <clears throat> Yung shell na nakuha ko kanina. Tingnan natin kung ano naman. Hmm, wala, oh. Hmm. Yung laman niya. Nasunog na. Yun, oh. Oh. Hmm. Suka. Sarap.
So, una muna mga kabraso. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa video ko. Sa channel ko, salamat po. Maraming salamat po sana. Huwag po kayong magsawang panoorin mga video ko. So, abang-abang lang po kayo at marami pa po, marami pa po i-upload pa ng mga video para sa inyo. So, salamat po. Yun lang. Ayun mga kabraso, may dinaanan ako dito na ano na dalawa. Kumakain din ng tayong. Ayan. Ayan sila. Oh. Pananghalian natin, pananghalian.
Opo.
Ito nyo to?
Hmm.
Ito, ito yung nakuha nila. Ayan, ganyan karami. Hmm.
Yung
Ayan oh, oh. Ganyan karami, oh. Ito yung mga pinagtanggalan. Magkano benta nyo niyan?
yung isang baso na malaki, fifty pesos.
fifty pesos. Gaano kalaking baso?
Mahaba po ganito.
Eh di marami pa kayong kukunin yan mamaya.
Opo, pero dun po sa kabila kasi oh, maliliit lang eh.
Sa kabila. Mahina dito na. Konti. Oh, malilit. Doon sa kabila malaki.
Malaki.
Oh, ito yung ano ulam na nila, pananghalian. Pero masarap yan.
Kain po.
Oh. Oh, sige te, iwan ko na yung pagkain nyo.
Pananghalian na. Sige po.